Ay, thank you Lord.
Oh, yeah.
Walo. Ah, paano puno ng pitsil niyan? <laughs> Lahat yan may laman eh. May buko yan dyan. Birahe. Yan, kumbinsido ako dyan. Malauhog yan. Sarap talaga eh. Ay, puta, may laman mo. May laman yan. Matigas-tigas na eh. Sakto yan. Kasarapan, no? Kasarapan?
The best.
Kasarapan.
Ano yan? Yung sakto?
Mm, kasarapan, no?
Mm-hmm.
Sarap pa ng sabaw. Yan yung kutsara. Sakto yun sa kutsara. Hmm, kasarapan din, no? Yun guys, pahapon na. Luto na kami ng hapunan, inihaw pa rin. Kaso nasunog na. Yan, may tira pa kaming gulay. Tapos yan, tapos na kami mag grass gutter. Tapos uwi kami bukas ng tanghali. Ayan. Kunti na lang din natira sa kubo-kubo na sinunog namin. At siyempre mag-uwi kami ng mga nyog. Ayan, yung mga nyog ito. Babalatan ko ngayon. Ang daming mga nyog na tangko. Ayan, ang dami. Ayun, daming tangko. Oh. Ayan, dami oh. Oh. Pwede dyan. Ang dami oh. Ayan oh. Ayan guys, may ano talaga yan kasi ayan, tingnan, may sibol. Yan, itong kain naman sa nyog, may sibol ng ganyan, may ampul. Yan. Ang dami oh. Hanggang doon, dami niyan. Ayan oh. Ang dami. Bukas uwi namin. Pero may bayad pa rin. Yan. Pero hindi na, hindi muna kami guys ngayon maliligo kasi siyempre babad kami dito sa pagsunog ng mga kahoy. Yun. At kakain kami. Update ko na lang kayo bukas sa uh, nakita nyo na kami nagmukbang kanina. At ito yung natira namin guys sa mukbang namin kanina. Tamang-tama pa rin yan. Limang piraso yung natira. Tapos marami pa, marami pa tayong gulay natira. Oh, meron pa. Tapos nagsalang na kami ng pitong gatang. Pitong gatang guys. So dito lang. At maya maya pag takip silim ay kami patulog na kasi nandito kami sa Yan, dito kami sa Tagaytay. Ayan, puro nyugan. At wala kami ditong kapitbahay guys. Ayan o. Ayan, meron ditong kubo, C R, kusina, tsaka kubo. Tsaka yung kubo pa rin. Ayan. Ayan, ayan yung C R. Malinis yung C R. Napakalinis. Tapos meron siyang budiga. Yan ang kusina. Napakalinis ng kusina niya guys. So, tapos ito naman dito kami guys matutulog mamayang gabi. Ito. Dito kami matutulog. Mayroon electric fan. May mga foam. Yan, dito kami matutulog. Dudungawin nga lang kami dito guys ng aswang. Ayan. You know, aswang. Ayan dyan guys. Oh. Dyan, dyan kami dudungawin. Ayan. May electric fan pa. Aswang. Tapos naman sa gabi, uh, maliwanag kasi mayroon silang mga solar. Ayan oh. Ayun pa. Oh. May solar pa guys. Yan. Tapos yun. Ayun. Kaya maliwanag. Ayun guys, oh, pansin nyo, walang mga kabahayan. Walang bahay dito miski isa. Yan, walang bahay. Ayun yung aming service. Tapos nilinisan namin yung mga paligid para ano, yung mga damo niya hindi tumaas. Yan, every kada buwan lang siya pumupunta dito. Ayan yung aming service. Bukas kami uwi. Kasi medyo mga pagod kami dahil maghapon kami nag ano, ayan. May solar, mamayang gabi gagana yan. Ayan. Napakasipag talaga ng may-ari dito guys. Kasi tingnan mo, walang kapaguran siya nag, siyang nag, ano nito, nagputol mga damo. Tapos laki ng baka oh. Ayun. Lalaki ng mga baka guys. So, ayun, lalaki ng baka. Siguro tansyado ko guys, mga presyohan yan. Mga eighty-five thousand o ninety thousand. Turo yan guys, matapang. Ayan o. Ayun o. Turo yan. Pag ganyan na agresibong lumapit, ano yan, matapang na baka yan. Kasi nga, lalaki ata to, lalaki nga. Turo. Turo sa. Pero yung pagkaturo niya guys, maliit lang yung kanyang sungay. Ayan o. Maliit lang yung sungay. Mga nasa eighty-five thousand ang halaga niyan.
Sabi ni Mark, sabi ni Tol Mark, mukhang kulang ng may,
Ayan guys, napakasariwa ng hangin. Ayun, kasi doon sa Bagong Silang guys, uh, ano, sagana na sa pollution kasi napakaraming sasakyan dito. Punong-puno ng kapunuan, no. Ayan, no. Kaya mga alas sais pa lang sigurado matutulog na kami. Pero bago yan, ubusin muna namin yung mga sinusunog namin na yun para yung mga lamok. Pero sabi naman ni Jeff, wala daw lamok dito. Mangilan-ngilan lang, pili. Lalo kapag yung manginginom yung kakagatin, eh, eh atras yung lamok. Ayan guys, oh. May lima pa kaming buko para bukas ng umaga paggising namin. Ayan, paggising namin, ayan, titirahin namin yan. Hmm, bango. Okay na to. Lutong-luto na yan, oh. Ayos na to. Tol, lalagyanan. Okay na yan, oh. Sunog na.
Konti na lang. Yung isang kubo, ayan na lang yung natira. Yung isang kubo. Isang kubo yan dito guys, no, nakatayo. Eh, medyo nabulok na siya. Kaya nag-decide na lang na yung may-ari na sunugin na lang para maging maaliwalas at para maging mas maluwag lalo. Ayan. Ayan, kain na naman kami. Yan, thank you nga pala dyan sa mga nagsuporta sa aking vlog. Ah, maraming maraming salamat sa solid fund natin. Ayun, ah, pahingi ng palambing naman, pahingi naman ng share at saka like and comment. Yan, para alam ko kung saan nakarating ang aking video.